At so yan mga bossing, so para sa episode natin for today, ay ito na nga, papakita natin sa inyo yung bagong project na ginagawa natin dito sa San Pablo City, Laguna. So bali ito, naumpisahan to is around 3 weeks ago o 2 weeks. So bali ngayon lang tayo nakapagawa ng content dito sa project na to kasi nga medyo nabibisi tayo. So nakakalimutan ko nga maggawa ng content kasi nga maraming tayong inaasikaso. And then, papakita lang natin sa inyo yung mga progress ng trabaho dito. So bali ito, nakikita ninyo yan. Ito yung mismong kabahayan. So ang sukat nito is medyo maliit lang naman to mga boss, 6 by 10. 6 meters by 10 meters and then 2 story. Pero itong bahay na to is high-end finish or luxury finish yung gagawin natin dito. So kaya naman marami kayong makikitang magagandang bagay dito sa bahay na to. And then bali ito, ang ginawa muna natin, ayan, so tapos na yung foundation nito, no? So bali nakapag-asintada na and then pinapopormahan ko na yung mga columns hanggang dun lang sa may ilalim ng biga. Ayan, so bali ito, meron din tayong tie beam. Ayan, so nakikita ninyo yung tie beam natin, paikot yan. And then maglalagay pa rin tayo dito sa gitna, mga cross beam. So dito naman, nagpapahukay tayo dito ng Poso Negro. Kasi nga itong ating biga, itong ating floor line, ang kabahay natin is tatambakin or merong backfill. So kita nyo malalim. Dahil itinaas natin yung floor line nito galing sa kalsada, nag-elevate tayo so para sa baha. So para hindi tayo nagkakaroon ng problema in the future about sa mga tubig or baha. Kaya so kinakailangan mga bossing, pag magko-construct tayo ng bahay, yung elevation ng floor line ng mismong bahay natin, ground floor, is palaging mas mataas sa kalsada. Kasi alam niyo yung kalsada natin dito sa Pilipinas ay tumataas ng tumataas. So kaya naman kinakailangan nakaprepare tayo para sa mga bagay na ganon. At syempre yung baha din, no? So kinakailangan hindi na aabot ng baha yung bahay natin. Then ito naman Poso Negro natin, ito medyo may kalakihan to mga bossing. So ito ay 2 by 3.5 by 2 meters. So ito actually, kahit maliit lang to mga bossing, ay wala namang problema kasi ang gagamit nito is palaging nasa abroad and then dalawang person to three person lang yung gagamit ng Poso Negro nito. So kaya napakatagal nitong mapuno. Ayan. And then dito naman, kita nyo mga bossing yung ating mga materyales is kinumpleto na natin. Ayan, kita nyo yung mga bakal natin. Ayan, kompleto na to. Hanggang, itong binili kong bakal na to, actually hanggang ano na to, second floor, hanggang 2 story na yan. Yung mga bakal natin. And then yung ginagamit pa rin natin ditong pamporma, ayan, as usual, yung ginagamit natin palagi, PP Hollow Board. Ito. So ayan, para nagagamit natin ng paulit-ulit. And then, nare-recycle din natin itong board na to. So kaya walang nasasayang. Kaya katulad niya, yung mga retaso na yan, pwede nating i-recycle ulit yan.
So mga bossing, ayan. And then dito, meron na rin tayong mga scaffolding na dumating, ayun, mga tubo. So, bali yung gagamitin natin pamporma kasi dito, sa scaffold natin, ay hindi na yung conventional or yung mga nakasanayan natin dati na kahoy. Kasi ang kahoy, mga bossing, ay napakamahal, especially mga coco lumber. Pagkatapos, hindi pa rin naman tayo nakakakuha ng magaganda at matitibay na coco lumber sa ngayon. Bukod sa mahal, mga mura or ubod yung mga binebenta. So, hindi katulad nitong bakal. Itong scaffold natin na bakal, pwede natin gamitin paulit-ulit. So, kaya naman hindi tayo nasasayangan ng pera. And then, yung mga tubular na nakikita ninyo, ito na yung gagamitin natin pang framing ng mga formworks natin. So, hindi na rin tayo gumagamit ng mga kahoy kasi nga, nasasayang lang yung mga kahoy natin, no? So, yan, kinakailangan kapag nangongontrata tayo ng mga bahay at palaging marami tayong mga project, kinakailangan lagi tayong gagamit ng mga mapapakinabangan natin in the long run. So, hindi lang tayo bibili ng mga materyales na magagamit natin sa ngayon. So, kinakailangan mag-iisip din tayo ng mga bagay, materyales na pwede natin gamitin paulit-ulit para hindi tayo nalulugi at nagagastusan palagi. Ayan, mga bossing. So, dito naman sa likod, ito, nagpapabakod na tayo. Ayan, so pinapa-start na natin pabakuran tong likod. So para magkaroon tayo ng privacy kasi nga itong lugar na to, nung hindi pa kami nagtatayo ng bahay, ay palaging dinadaanan ng tao. Tagusan yan. So para magkaroon tayo ng privacy at for safety na rin ng ating mga tao, mga gamit, papasaraduhan natin itong likod para maging minimal na lang yung naka-expose dun sa ating site at saka mawala na rin yung mga dumadaan dyan. So yan, bumaba, nagbababa ngayon tayo dito ng mga hollow blocks. Yan. Ito naman yung ating bodega. So, sa bodega natin, yan, makikita nyo, marami tayong semento na stock. Yan, oh, halos mapuno yung ating bodega ng semento. Yung ating mga C-clamp pala, yung mga swivel clamp natin, ayan. Yan yung gagamit natin pang lock or connector para sa ating mga, ayun, GI pipe na scaffold. Okay? So, ayan, mga bossing, yung mga naganap. And then dito, so meron na tayong mga buhangin na binibili. Ayun. So dito kasi sa San Pablo, marami dito nagbebenta ng mga river sand kung tawagin namin. Ito. So ito yung typical na buhangin na bibili sa hardware, yung crush sand, yung S1 kung tawagin. Pero dito, meron kaming nabibili dito sa San Pablo, mga ganito. River sand. Ito mga bossing ay matibay kasi ito ay mga bato talaga na maliliit. Ayan. So ito, medyo Mura-mura ng konti compare dun sa S1 natin. At saka maraming nagbebenta nito dito. At so yun mga bossing, mamaya, hintayin natin nga dumating ibang delivery ng materyales, yung buhangin. So para may stock tayo dito sa site ng mga materyales. Para habang wala ako dito, so maraming magagamit yung mga maiiwanan natin dito. So alam niyo, makita niyo mga boss ko, pag nagko-construct kami ng bahay, palagi namin inuuna yung foundation and then flooring. So para pag nag-slab kami, or kahit hindi man mag-i-slab, so madali yung pagkilos at mabilis yung pagko-construct ng bahay kasi may flooring na. Unlike kung lupa pa lang, mahirap kumilos. And then yung mga scaffold natin ay pwedeng lumubog once na tayo mag-i-slab kasi mabigat yung slab, so hindi natin masisecure na matigas yung lupa na pinapatungan natin. And mga bossing, yung aming project update dito sa San Pablo City. Yung mga kasama nga pala natin dito mga bossing ay iba-iba. Meron nga mga taga Mindoro, Masbate, taga dito sa San Pablo, ayan, taga Saluyan. So dito lang sila nagsama-sama sa project natin sa San Pablo.
Ayan, so ito mga boss yung mga buhangin na nabibili dito sa lugar namin sa San Pablo. So bali ito ay hinahakot or kinukuha sa mga dagat, sa mga ilog, pagkatapos isinasako at yan, kinakarga dito sa sasakyan nila. Pagkatapos, yan, i-deliver dito sa site, nakasako na. So hindi rin biro mga bossing yung trabaho na ganito, no? So bago ka kumita ng pera, pagpapaguran mo muna ng todo. So napakahirap magbuhangin mga bossing. So yan, ganyan yung mga mararanasan mo kapag tayo ay nagbuhangin.